Sexy actress at vlogger na si Bea Borres. Ibinunyag ang ilang mga pinagdaanan niya nung kabataan niya, habang kasama ang kanyang pamilya. Kilala si Bea bilang kikay, simple at taglay ang nakakaaliw at masayahin na pag-uugali. Makikita ito sa mga vlogs at video kasama ang mga kapwa vlogger niya. Gayunpaman, nitong nagdaang linggo nag-guest siya sa Tony Talk ni Tony Gonzaga, sa YouTube channel nito. Sabi ni Bea, maswerte sila pagdating sa mga material na bagay. Dahil binibigay daw lahat ng pangangailangan nilang magkakapatid. Di minsan daw hindi nila naranasan mag-commute. Gayunpaman, minsan naiisip nila na mas maganda pa siguro mamuhay ng simple at walang pera. Pero buo at lubos na nagmamahalan ang pamilya. Dahil madalas daw nilang makitang magkakapatid ang matinding pag-aaway ng kanilang magulang, na di maganda at kaaya-aya sa amin pamilya at pagsasama, na minsan ay umaabot sa puntong pananakit at physical na sakitan. Dahil ito sa kondisyon ng kanyang ina na bipolar, na nagdudulot ng mabilis na pagbabago ng ugali at mabilis magalit at magwala. Kasabay nito ang maagang pagpanaw ng kanyang magulang. Nung 19 years old pa lang siya, na halos ikinaguho ng kanyang mundo. Maliban dito, mas nakakuha ng pansin sa netizens nang ikwento ni Bea ang tungkol sa kanyang kapatid na lalaki, na ayon sa kanya ay may bipolar ding kondisyon tulad ng kanyang ina. Sabi ni Bea, nahuli niyang may nakahubad siyang video sa cellphone nito. At kuha ang video habang siya ay naliligo. Aniya, he took a video of me while taking a bath. I think I was 13 or 14 years old. And then he sent it to his friends. I don't know if it is for money or for fun. Dagdag pa ni Bea, nakita ko nung kinakalikot ko yung phone niya. Tas inopen ko yung messenger, nakita ko yung CR namin. Tas nakita ko katawan ko. Sabi ko, kuya, what's this? Sabi niya, sorry Bea. Tas nagwala na po ako sa inis at galit nung araw na yon. Pati ang tito ko galit na galit sa ginawa ng kapatid ko. Tas tinanong po namin siya, hindi na po siya umimik sa kahihiyan. At tinanong ako ni tito kung gusto ko ba daw ipakulong ang kapatid ko. Ang sabi ko naman kay tito ay wag na po. Sa kabila ng ginawa ng kanyang kuya ay nang ibabaw pa rin kay Bea ang pagmamahal at pagpapatawad sa kanyang kuya. At sinabi ni Bea na baka mas magandang tulungan na lang natin siya. Dahil lumaki din siyang malungkot at depressed. At habang lumilipas ang panahon at oras, ay tila napatawad na rin niya ang kanyang kuya. Habang tumatagal ang panahon ay tila bumabawi naman ito sa pagkakamaling nagawa. At dahil dito natutuwa si Bea sa munting achievement ng kuya. At napamahal na muli si Bea sa kanyang kuya na ngayon ay kabiruan at kakikay na rin niya.